Ang tagal ko ngang hindi nag-vlog dahil dito. Ito nga yung pinakaabangan pero nakakalungkot na sandali. Ito nga yung time na aalis na si Daddy Vince. Sa ngayon nga, wala pa kaming choice kundi magkahiwa-hiwalay. Ito nga kasi yung trabaho ng asawa ko para makapag-provide sa amin. Nagsasakripisyo sa barko at tinitiis na malayo sa pamilya para nga matustusan yung mga pangangailangan namin at mga kagustuhan namin. Gusto man namin na magkakasama kami pero marami pa rin kaming mga pangarap na gustong tuparin. Lalo na nga, nung nagkaanak kami, ay mas dumami pa nga yung pangarap namin. Mas lalo nga namin gusto magpursige at maging better version ng mga buhay namin. Hindi na nga para sa amin, kundi para na rin sa mahal naming anak. Sa totoo nga lang, mahirap talaga ang relasyon na LDR. Dahil marirealize mo na lang na mas marami siyang panahon sa ibang bansa kaysa nga dito kapiling nyo. At hanggang ngayon nga ay ayaw pa rin namin ang ganitong setup. Sino ba naman ang may gusto na malayo ka sa mga taong minamahal mo? At sino din ba ang may gusto na hindi mo nakikitang lumalaki ang anak nyo? Noong kami pa nga lang dalawa ay naiiyak na talaga ako kapag umaalis siya. 2 to 4 days nga lang ay makakapag-recover na ako at makakapag-adjust. Pero ngayon nga na may anak na nga kami ay mas tumagal nga ang separation anxiety ko. Umabot na nga siya ng 2 weeks at umiiyak pa rin nga ako. Hindi pa nga rin ako okay pero ayoko namang umiyak dito sa video na to. Sa ngayon nga, ginagawa ko pa rin yung mga bagay na dapat kong gawin. Ang separation anxiety nga ay normal sa mga bata 10 months to 18 months. Kapag tumuntong nga sila ng 3 years old ay nakakapag-adjust na nga sila. Ang anak ko, dahil siguro nasanay na siya na umaalis yung daddy niya. Lumaki nga siya, nakausap nga lang niya lagi ito sa cellphone. Kaya nga, wala namang iyakan na naganap sa kanya. Pero sa akin nga, hindi ko pa rin maalis na malungkot kapag umaalis siya. Ginawa ko yung video na to para ipakita ang ibang side ng pagiging asawa ng seaman. Akala kasi ng marami ay masaya ka kapag may asawa ka na isang OFW. Siguro dahil napapadalan ka nila monthly at medyo financially stable kayo. Pero hindi naman lahat ng bagay ay nakatuon sa pera. Sa totoo nga lang, kapag umaalis yung asawa ko ay para akong napipilayan at naaalisan ng kanang kamay. Mahirap gumalaw, mahirap kumilos, pero dapat kayanin. Lagi kong iniisip ano kaya yung pwede kong gawin o kaya kong gawin para magkasama-sama kami. Pero ito na nga muna yung sitwasyon namin sa ngayon. Wala pa eh. Hindi pa kaya.
Yung ba't ka umiyak? Pwede ba akong umatras, no?
<laughs> Hindi, umalis ka na.
Pwede pa naman ako umatras.
Dito nga, dinadaan na lang namin sa tawanan ang sitwasyon. At alam ko rin sa asawa ko na nilalakasan lang din niya ang loob niya na mapalayo sa amin. Pero deep inside ay umiiyak din siya. Sa totoo lang, hanggang ngayon ay hindi pa rin ako okay. Pero thankful ako and grateful ako sa Lord dahil nakapasa ulit yung asawa ko sa medical examination nila at makakapagtrabaho siya ulit. Minsan talaga, kailangan ng sacrifice para sa mga bagay na pinapangarap nyo.
May
Nagsabi nga sa akin, akala nila sanay na daw ako dahil umaalis naman lagi yung asawa ko. Sa totoo lang, ayoko talaga masanay na umaalis siya at nagbabarko. Pag nasanay kasi ako, ay tatanggapin ko na lang yung gantong sitwasyon namin. Pag nasanay nga kami, ay baka hindi na nga kami makaalis Sa gantong sitwasyon.